Kian Nation. Ilang lugar sa Pilipinas ang di umano'y nanganganib daw na malubog ng tuluyan sa ilalim ng tubig pagsapit ng taong 2050 ayon sa mga eksperto. Ano nga ba ang naging basihan nila para masabi ang katakot-takot na prediksyon na ito? May solusyon kaya para mapigilan natin ito? Kasama kaya ang lugar nyo sa mga kinukonsidera ng mga eksperto bilang sinking cities? Alamin ang buong detalye dito yan sa channel kung saan ang kalaman ay siksik at nag-uumapaw. Ako po si Royzen, welcome sa Kien Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Disclaimer lamang, hindi po ako eksperto at hindi rin ako nananakot. Ang video na ito ay ginawa for awareness and educational purposes only. Gusto lamang nating bigyan ng importansya ang ating planeta kaya sa simpleng pagpapakita sa inyo ng mga ganitong video ay sana ma-realize natin na wala tayong ibang pupuntahan kung sakaling masira ng tuluyan ang planet Earth. Hashtag Save Planet Earth. Marami ng mga kalamidad at sakuna ang nararanasan natin nitong mga nagdaang taon at talaga namang hindi matatawaran ang takot at pangamba na palagi nating nararamdaman sa tuwing sasapit na naman ang mga ganitong pangyayari. Kamakailan lamang ay naglabas ng kanilang pag-aaral ang ilang mga eksperto tungkol sa posibleng mangyari sa Pilipinas sa susunod na tatlong dekada. Sinabi nila na maaari umanong lumubog ng tuluyan ang ilang mga lugar sa Pilipinas pagsapit ng taong 2050. Ayon sa naging pag-aaral ng Climate Central, isang science organization na nakabase sa New Jersey, USA, mayroong mga lugar sa bansa na may posibilidad na lumubog at hindi na muling makita pa sa ating mapa. Sinasabi din ng pag-aaral na ito na naging resulta ito ng patuloy na paglala ng pagtaas ng tubig sa dagat at maging temperatura sa buong mundo at dahil na rin ito sa sobra-sobrang carbon dioxide emission. Narito! ang sampung lugar sa Pilipinas na maaari raw lumubog sa tubig pagsapit ng 2050. Number 10, Manila City. Ang kabisera ng Pilipinas ay mas mabilis na lumulubog sa tubig base sa research and studies na inilabas ng Geophysical Research Center. Sinabi sa report na nakakaalarma ang 2 cm rate na paglubog ng Manila City kada taon mula noong 2015 hanggang 2020. Sa kanilang research ay na-cover nila ang 99 coastal cities sa buong mundo at lumalabas na 33 cities sa mga ito ay lumulubog ng more than 1 cm per year, kabilang na nga rito ang City of Manila. Narito ang isang map simulation na inilabas ng Climate Central kung saan ipinapakita dito ang posibleng maging sitwasyon ng Maynila pagkalipas ng tatlong dekada. Makikita sa projection na posibleng lumubog sa tubig ang mga lugar sa Maynila kabilang ang Tondo, Santa Mesa, Paco, Santa Ana at iba pang mga low-lying and coastal areas ng kabisera ng bansa. Kasama rin sa ilang lugar sa National Capital Region ang Pasay, Navotas, Malabon dahil ito ay mga coastal areas na malapit sa Manila Bay. Number 9, Bulacan. Sa isang map simulation, ipinakikita na kasama ang ilang parte ng probinsya ng Bulacan na nakaharap sa Manila Bay sa mga nanganganib na malubog din sa tubig sa susunod na mga taon. Natatakot din ang ilang mga environmental groups na sa patuloy na isinasagawang reclamation ay magdudulot ito ng intensified flooding sa mga low-lying and coastal areas ng probinsya ng Bulacan. Narito ang map projection na inilabas ng Climate Central Mapapansin na kasama sa mga lugar na posibleng lumubog sa tubig ay ang mga municipalities ng Masantol, Hagonoy, Paumbong, Ubando at iba pa. Number 8. Cebu City Ang Cebu ay tinuturing na sentro ng commerce, trade and education sa Visayas and Mindanao. Mayroon itong higit sa 964,000 na populasyon. Ayon sa pag-aaral, Kasama sa listahan ng mga posibleng lumabog sa tubig ang ilang parte ng Cebu City, partikular ang mga coastal and low-lying areas nito. Sa inilabas ng map projection ng Climate Central, makikita mga lugar tulad ng Mandawi, Mabolo, Gizo at iba pa na mga naka sa red. Ito ay indikasyon ng paglubog sa tubig sa hinaharap. Number 7, Olongapo City isa sa mga first class at highly urbanized city na matatagpuan sa probinsya ng Zambales. Tinatayang mayroon itong mahigit sa 260,000 population base sa census noong 2020. Kilala ito bilang Subic Bay Freeport. Isang syudad na ito sa lumalabas sa pag-aaral na posibleng lumubog din sa tubig by 2050. Narito nga ang mapping projection ng lugar kung saan makikita ang mga lugar na apektado sa pagtaas ng tubig sa inaharap. Number 6. Rojas City Isa pa nga sa mga lugar na lumalabas sa pag-aaral ay ang Rojas City sa Capiz. Tinatayang may higit sa 179,000 na population ang lugar na ito. Tinagurian bilang seafood capital of the Philippines. Ang Rojas City ay nanganganib din na malubog sa ilalim ng tubig pagsapit ng taong 2050. Narito ang sea level rise and flooding projection sa siyudad sa susunod ng mga taon na maaring malaki ang maging epekto sa mga residente dito. Number 5. Zamboanga City. Isa pa nga sa mga tinuturing na sinking cities ng bansa ay ang Zamboanga City, siyudad na matatagpuan sa Zamboanga Peninsula. Tinatayang nasa mehigit sa 977,000 ang naninirahan dito base sa 2020 census. Ilan nga sa mga ito ay apektado rin ng rising sea level sa susunod na tatlong dekada. Narito ang inilabas na projection sa Zamboanga City by 2050. Number 4, Iloilo City Ang lugar na ito ay matatagpuan sa Panay Island. Kilala ito sa mga historical church at sa silk and pineapple fabrics na produkto nila. Naniniraan dito ang may gate sa 447,000 katao base sa census ng 2020. Sa mga susunod na panahon, sinasabi ng research and studies ng Climate Central na apektado rin ang lugar na ito dahil sa malawakang pagtaas ng sea level. Narito ang projected map ng Iloilo -Ilo by 2050. Number 3, Butuan City isa itong sa mga highly urbanized city sa probinsya ng Agusan del Norte na sa mga gold products nito dahil sa thriving mining industry sa lugar na ito. Magit sa 330,000 ang population ng Butuan City at sa projected rising sea level chart ng syudad, isa ito sa apektado sa inaharap. Number 2, Cagayan de Oro City Isa rin sa mga highly urbanized city na matatagpuan naman sa Mindanao at matatagpuan sa probinsya ng Misamis Oriental. Kilala ito sa mga White Rapids at magigiliw ng mga residente dito. Sa inilabas sa pag-aaral, isa ang CDO sa apektado ng rising sea level at climate change in the years to come. Narito nga ang projection ng lugar by 2050. Number 1. Iligan City Kilala bilang City of Majestic Waterfalls ang Iligan City ay tahanan ng mayigit sa 360,000 na tao. Highly urbanized at isa sa mga first class city sa Northern Mindanao ang Iligan. Matatagpuan ito sa probinsya ng Lanao del Norte. Ayon sa research and studies na inilabas at risk ang sugad na ito sa isyu ng climate change at the rising sea level. Narito ang projection ng Climate Central sa posibleng kantungan ng Iligan City by 2050. Ang report na ito mula sa organisasyon ng Climate Central ay sinuportahan ng United Nations back in 2019. Sa patuloy na pagbabago ng panahon, siguro ay nararamdaman na rin natin ang epekto ng climate change. Ang madalas na pagpasok ng mga malalakas na bagyo at mas tumitinding init ng panahon ay ilan lamang sa resulta ng mga ito. Kumbaga sa tao, ang ating planeta ay nakakaramdam na ng sintomas ng isang malalang sakit hindi lang siguro tayo aware pero ang mga hindi magagandang bagay na nagagawa natin sa ating kalikasan ay unti-unti nang bumabalik sa atin. Para sa inyong reaksyon, mag lang ng komento sa ibaba ng video na ito. And until our next video, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta, Ken Nation.